Hi guys, good morning, good afternoon, good evening, kung saan man kayo ngayon sa kalibutan. Naon tayo tata guys. Nagkuan ko og kaning naglungag ko kanang patatas. Patatas, naglungag ko patatas. Di mo na ko sa kamote ba. Nag-craving ko kamote sa Pinas. Kay ang kamote din hina man may kamote. Kuan ako luto kay maluto na siya perti kay basa ah. Perti ka basa. Hello Ma'am Warren. Perti ka basa. So karon akong giparisan aning kuan corned beef. Instead na ako siya i-mash together the butter. Gitamad na ko mukhang butter kay among butter wa na pagawas, nasa freezer. Perti ka gahi ah. So, hindi ako mag-abri-abri ato dito. <laughs> Hindi lamang corned beef with patatas. Isapat na murag ga corned beef ra ko butangan patatas. Hmm, pamahaw. Kay murag sige na ko kaon og bread ba. Mga time man god, kaon ko og bread. Butangan ako peanut butter. Yang kay ma-over ko sa peanut butter. Maglain na akong tiil, murag ang gout, yung mga gout, yung mga kan, maglain na ako ang kuan. Murag semi arthritis o rayuma o sa ba. Unsa ba? Wala akong gibuhat is usahay ra ko makaon og peanut butter. Murag in one week murag kaduha ra ko makaon og peanut butter. Kay naman ko na naman ko lang palaman. Nahuman akong gilabhan. Nanawag na nako ang washing machine. Karon kay naman ko naram ko mga palaman gipalitan ko ng madam. So di kay ko makaon peanut butter. Pero kung makakita ko peanut dina sa sala, kaya din sa kusina, inan mo kung sir nga pagkuan ani, pagkuha, pagkaon ani. So usahay mo kaon ko, usahay naman na po ko sa akong tiil, masakit unya. Ay bahala na, gamay ra bitaw, gamay ra bitaw. Yung mangalay lagi usahay pag makakaon ko peanut. Nang may usahay may mag-craving ako ng peanut butter. Peanut butter akong i-palaman. Pero gamayon lang, di lang daghanon. Naraman ko cream cheese. Kay katong cheese. Pero anyway guys, ganahan ko itong, kan ba? Palaman siya sa bread. Kaya tusno-tusno sa bread. Amian kay ko niya. Super yummy yummy. Super mahal lang siya. Ganahan kay ko niya. Mura siyang hummus. Mura siyang hummus. Lamian kay ko niya as in super yummy. Sa una, di, did man ako na siya.
Di nagtagal, gi-craving ko na. Ano ito nga lang ito, ma'am? Hindi mo ito sa na to. Pagkada ko sa inyo, ha? Super yummy siya. Kini. Kini naman. Ini. Tahini. Tahini siya, tahini. Tahini din ngalan. Tahini. <coughs> Super yummy siya isuot ko sa bread. Nya. Akong gibuhat. <coughs> Excuse me. Akong gibuhat ana para modagan ang tahini, butan ako sa olive oil. Olive oil. Tapos tahini, ako siya i-mix para modaghan. Okay, super mahal na siya. Yun, yun, yun ang ano ko sa bread. Mag-toast bread ako, tapos itos mo nag-ana, sus ko kaya mix na tanan. Tapos tanggali kay lang ko kay basta mo po na siya source of the sakit sa akong um, tiil. Ko kabalo sa mga ingredients anang tahini. Before, di ko nagkaon ng tahini. I don't like it. But I realized na lami di siya. Pero ako niya na i-research unsay mga ingredients anang tahini, unsay unsay gihimo anang tahini. Gipalatan ako guys ang tomato. Ako sa kaon. Super init palagi. Init man siya. So nagluto ko kahapon og corned beef. Sago na ako sa corned beef. Pamahaw na ko guys. Mumang kani O F W ta. Tanang tipid, magtitipid ta. May pagkaon dito na may kuan. Ako ganahan. Ganahan ko ng panibago na naman. Murag sini mag-create ako ng ibang iba na pong kuan. Mm. Corned beef with tomato. Pamahaw dala pa ni Udto na ni guys. Ay, alas onse na. Mm. Bye-bye.